Sa mundong pinalilibutan ng mga taong hindi tapat, tila mahirap na ring maniwala na marami pang mapagkakatiwalaan. Buti na lang at may mga bukod-tanging paraan upang kahit papaano ay maipaalala sa atin na mayroon pa ring mga honest person sa paligid natin. Isa na rito ang ipinatayong Piitik Honesty Wine Bar na matatagpuan sa Sagada, Mountain Province. Ngunit bago tayo magpatuloy, ano nga ba ang konsepto sa likod ng mga honesty store? Ito ay isang uri ng tindahan kung saan ang mga customer ay pinagkakatiwalaang magbayad ng tama para sa mga produkto ng walang kahera o anumang uri ng pamamahala. Ngunit ayon sa ideya ng may-ari ng Piitik na si Tatay Egbert, you can be the bartender, wine connoisseur, and cashier pagpasok na pagpasok mo pa lang sa kanyang Honesty Wines and Clay House.
Nakaraan namin na nag-distribute sa mga souvenir shops kasi actually distributor kami ng 23 souvenir shops at walang honest. Bihira. I can say meron naman, kaya lang seldom. Kaya na-challenge ako na mag-isip na sige, mag-ano kami ng Honesty Wine Bar kasi we feel that we are honest to distribute what is fair, fair enough, equity in the business. So, ayun, we challenge them.
Siguro ay nagtataka na rin kayo, ka-Solid North, kung ano nga ba ang ibig sabihin ng piitik.
Ang ibig sabihin nito, parang mag-pour ka ng konti sa ground, tapos say something, yan, o di kaya yung pag-alay, ika nga. Kaya lang, sa aming tradisyon, mas malawak ang ibig sabihin kasi parang medium of communication namin ang magpitik.
Taong 2004 pa noong nagsimulang magpatayo ng liquor business si Tatay Egbert. Ngunit bago siya humantong sa pagbebenta ng wine, nasubukan din nito mag-trial and error sa kanyang mga produkto hanggang sa naisipan nitong gawin ang Piitik Honesty Wine Bar noong 2022.
Kaya naman ang tugon ng mga bumibisita, one of the kind daw ang konsepto nito.
Kaya we feel that the honesty na talagang it is really existing in the sense na the energy of the place is becoming stronger. Ayan.
Tampok dito ang mga kilalang wine sa lugar gaya ng Tapoy o rice wine, Bugnay wine, mayroon ding blueberry wines, guyabano at marami pang iba. At para naman kay Kathleen na mula pang Dumaguete, bukod sa kakaibang konsepto ng lugar, masasarap din ang mga wines na maaaring tikman at bilhin dito.
Parang tuba sa amin. <laughs> Pero masarap siya, may sweet taste.
Tuwing weekends naman, inilalabas ni tatay ang munting kariton na ito sa may tabi ng kalsada o lugar kung saan maraming dumadaan ng mga turista upang lalong maipakilala ang kanyang lokal na produkto sa murang halaga. Kaya naman lubos ang pasasalamat nito sa biyayang hatid ng inang kalikasan, suporta mula sa mga customers, lakas at gabay mula sa Panginoon.
Kaya kayo ang, kasi dito as an honesty store, kayo ang bartender, kayo din ang connoisseur, kayo din ang photographer. So, to teach you how, para hindi lang basta inumin, kundi to become a connoisseur, mas maganda i-introduce na muna sa bibig. Masabi kong we feel satisfied more than what we had expected before. Pagbagsak, siguro wala nang honesty. Kaya we thanks for those people who are coming in here kasi we feel your energy. Yung pagsasalamat nyo at naiiwan nyo na magandang salita dito, kayo ang bumubuhay sa amin.
Masarap isipin na kahit sa simpleng wine bar na ito, na ipagpapatuloy natin ang pagyakap sa prinsipyo ng tiwala at pagiging bukas sa ideya na ang mga tao ay may kabutihang loob. Dito sa Piitik, hindi lang ito pangkaraniwang negosyo na tutok sa kita, kundi tungkol sa pagpapalaganap ng responsibilidad at positibong kaugalian. Sandy Salvacio, Balitang Solid North.